What's up mga kabaka? May pagbabalik sa panibago na naman nating Roblox video. At ngayon nga po, hindi na naman tayo maglalaro ng mga restaurant tycoon o kung ano-ano mga laro dito sa Roblox. Dahil maglalaro naman tayo ng walang iba kundi ang Capybara Cleaning Tycoon. Lalaro naman tayo ngayon ng Capybara Cleaning Tycoon. So ano pang hinihintay natin? Huwag na agad natin patagalin pa to. Simulan na agad natin na paglalaro ng Capybara Cleaning Tycoon. So yun. Bali, kung makikita nyo, napakadami ko talaga naipon. Diba? Meron na akong three hundred thirty-five K. So, yan eh. Alam nyo na kung ano gagawin natin, diba? Is magre-revert na tayo. So, ito na yung ating magiging last episode. At uh, tayo sa episode three lang, diba? So, tingnan lang natin kung ano bang meron dito sa revert. So, wala talaga akong idea dito sa revert na to. So, tingnan natin yan. Oh, di po. Di pa talaga tayo umabot sa angel na yun. So, madami na naman tayo naipon sa gilid, no? Kasi kaya kita nyo kasi nga naka-F K lang naman tayo dito kanina, diba? So, ano ba nga bang gagawin natin? Di, diba? Ilalagay na natin siya dito, diba? Lagay natin siya dyan sa ano nga, paliguan sila. Oh, so mukhang matagal-tagal yung maubos, no? So, upgrade ko na rin. Upgrade ko na rin to kasi seventy-five K lang naman kasi napakayaman na talaga natin. I'm, I'm so rich, diba? Kung makikita nyo naman, diba? So, mamaya titingnan din natin yung O B yan kung ano bang meron dyan, diba? Tingnan natin yan. So, kukuha lang ulit ng mga ganito at kasi bibilhin natin yung angel na ano, tawag doon yung angel na capybara, diba? At yan na, mukhang may marinig naman kayo nagagawa dito. May mga ingay na naman siguro kayo narinig dyan. Mga di naman ngayon mahangin kasi yun, di na nga mahangin. So wala kayo parang maririnig na may multong nag-aaway dyan. So yan ang goods kaso meron naman nagkakantahan, di ba? Para naman may nag-aano na dyan. Parang may, hindi, di ko alam kung anong narinig dyan. Basta, patuloy na natin to kasi nga ito na yung ating huling, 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 huling episode ng ating Cleaning Capybara Tycoon, di ba? Kasi nga magre-revert na tayo. So bilhin na natin itong Angel Capybara at itong, oh, one hundred ninety-two K, serious. Seryoso. Well, wala tayong magagawa kasi yan ang sa game, no? Tama akong ano, ano sa game na. Wala naman akong connection sa game na to. Sa mga developer ng game na to. Para sabihin, huy, pamurahin mo naman to, ganyan, para mapag-upgrade na ako, di ba? Ano tayo ganyan. <laughs> Kasi naman, sino ba naman ako para ganun, di ba? Hindi nga maalam mag-program eh. Mag-focus na lang muna tayo dito sa game nang mapag-revert na tayo at makapag-discovery na tayo, di ba? Kasi nga ito na ang magiging last episode natin dito. So, magiging mukhang paalam na naman sa isang episode na naman. Isang episode na naman ang ating matatapos. At may word two pa daw dito. Sabi ni... Sino nga ba yun? So, sabi ni Ryota, may second word pa daw dito. Kasi nandito sila kanina. Hindi, hindi ko lang napakita sa video. Well, dalawa sila, di ba? So, yun, sabi ni Ryota, may second word pa daw dito. Well, siguro hindi ko na muna ano. Kasi nga marami tayong episode, di ba? Meron pa tayong episode dyan ng Minecraft. Yun, di ba? Marami pa naman tayong episode. So, talagang ito na yung magiging last episode natin ito, di ba? So, tingnan natin natin. Upgrade natin tong ano, tapos punta tayo sa may O B. Upgrade natin tong Angel Capybara three. So, Angel Capybara three na yan. Punta tayo sa may O B kung ano nga bang makikita natin doon. Makikita ba tayong dragon dyan ni Yuji, no? Dragon ni Taguro. Diba? Babawasan muna tayo dito kasi nga, yun naman, kailangan natin na itong O B to kasi nalaglag tayo kasi nga lag tayo, diba?
Di talaga ako nalaglag doon kung hindi lag. Nalaglag kasi tayo kasi nga lag, diba? Alam nyo ba yun? So, dito na agad tayo. So, ito pala laser, laser. So, ba-, basic lang naman sa... Lag na naman. So, basic lang naman kasi sa akin to kasi nga, diba, nung uh, una nating, ano, nagsisimula pa lang tayo, diba? Eh, nag-O B tayo. O B talaga ang ating nilalaro at si Balag replay. So, yan, diba? Makita nyo. Oh, diba? Nahati na naman tayo. Sabi sa inyo, lag, diba? So, ayusin ko na focus mode. Basic, diba? Kita nyo ba yun ang ninja moves? Basic. Hmm. Sa inyo, diba? Oh, oh. So, ito nakuha natin. Soap search, one minute, diba? So, yun na nakuha pala natin sa O B. So, ito kasi soap search na to is kung makita nyo, pag kinilaim natin, is hindi sa atin pupunta yung mga capybara. Kumbaga, didiretso na siya dito sa may bat. Diyan sa paliguan natin. Yung didiretso yun pag, na, pag may soap search tayo, diba? Tapos yung soap search is nakakuha pala natin dyan sa may O B, sa may mission, at di ko pa alam, basta sa mission ko lang nakuha kasi dito sa O B ngayon, diba? So, tapos itong O B na to is may cooldown. O B, diba, lock. So, five minutes yung cooldown niya. Well, yung masasabi ko sa O B nila eh, basic, basic, diba? Basic zero deaths yun kung hindi lag, diba? Kasi wala talaga silang magawa. Hindi ko pa nga nilalabas yung ninja form ko eh. Nung nilabas ko, diba, kung makikita nyo, zero deaths talaga. So, mag-focus lang tayo dito. Magpa two hundred K lang tayo kasi two hundred K lang naman kailangan natin, diba? Tapos makapag-rebirth na tayo. So, two hundred K lang naman ang kailangan natin ipunin. Tapos, all goods na, diba? So, ano ba, ano bang meron dito sa rebirth? Kasi wala talagang idea dito, no? Restart your tycoon, no? Alam ko yan kasi pag nag-rebirth naman talaga tayo, eh, talaga naulit lahat kasi nga rebirth, diba? Obvious naman sa pangalan. So, restart your tycoon with greatest ca-, greater cash multiplier. So, yun. So, siguro yung sinasabi niya multipliers ito, kung makita nyo dyan, may times one dyan, diba? Sa tabi ng, I mean, sa taas ng pera ng ating cash, di ba? Siguro yun yung tinutukoy niya. Well, mas, mas mataas daw na multiplier, siguro times two yun o times, di ko alam, o one point five, magiging one point five o magiging two, two times na ang kanyang mabilis ng ating pagga-grind, di ba? Ano nga ba? So, malalaman natin yan pagkatapos naman natin dito mag-grind. So, gagrind-grind lang muna naman tayo dito at titigil lang tayo sa gitna. So, yung, tingnan natin yung bigay ng angel line. So, hindi ko nga pala nakapakita sa inyo yung mga bigay ng ating mga pet, no? So, I mean mga capybara. So, ito lang naman yung mga bago. Ito, may giant capybara na tayo. Giant yan. So, malaki-laki din ang bigay niya, no? So, ito ring angel na capybara yan. Yan yung pinakadulo. Yan yung bago. So, hindi ko rin nakikita kung ano, kung ano pa to sa angel na to, kung anong ibigay niya cash. Pero sa iba, nakita na naman natin. So, ito ay, nasan siya? eight, eight hundred. Siguro, <laughs> eight hundred lang nakikita ko. So, green kasi yung green yung kanilang ano, no? So, kasi nga ba na nga natin yung purple at yung green. So, talagang parang meron silang mga label dyan. Pag yung purple, eh, talagang ma-, kung sabihin natin pag blue, eh, ito yung pinaka-common. Tapos itong yellow uncommon. Tapos ito sabihin natin rare. Tapos itong purple na to is Very rare. Tapos ano ba tong pairing dito sa ano? Sa anong to? Sa green. Well, kayo na mag-isip dyan kung anong gusto nyo tawag dyan. Basta dito ito yung matataas ang bigay. Dito na talaga tayo. So, diba? So ngayon, nung kahapon na na-realize nung last video natin na yun pala may label, may label pala sila, diba? Kaya di tayo malilito kung sino bang bibigay dito ng mataas. Kasi kung makita nyo, titingnan ko lang tong green, diba? Pag-focus ko dito, kung makikita nyo, focus mode, green. Green, diba? eight hundred, eight hundred, four hundred, meron silang mga six hundred dyan, diba? So, green talaga. So, itong mga blue, yun yung pinakamababa, ma-, mabababa. So, nautal na ako kasi nga, sobrang pro ako magsalita. So, yun. So, buti naman nilagyan nila ng ganun para kung kasing isang color lang yun, or sabihin natin isang kulay, di ba? Mahirapan tayong hanapin yung pinakamataas. So, pag buti nga may green eh, so, focus lang tayo dun sa green pag nagbigay na siya ng cash, di ba? So, goods, gusto ko yan. Gusto ko yung naisip nilang yun. Well, maganda, maganda para sa akin, di ba? Para sa player ng game na to. So, nandito nga pala kanina yung scenario. Ta, so, pasensya na, hindi sila nakasama kasi sa recording natin kasi naggagrind nga tayo kanina, nandito sila, di ba? So, pagpasensya niyo na ako sa inyong dalawa. Hindi ko kasi na, ba, hindi ko na alam yung tanda yung pangalan ng isa niyang kasama kasi nga, sag, parang saglit lang siya. So, shoutout na lang sa inyong dalawa dyan. Pasensya na talaga kayo. Hindi kayo nakasama ngayon, pero at least na-mention ko naman kayo, di ba? So, good naman yun. Huwag na kayo magtampo sa akin. Pasensya niyo na ako. So, kasi nagagaling talaga ako kanina dumating kayo. So, kasi pag hindi naman porkit online ako dito lagi is nagre-record na ako, di ba? So, nagagrind din talaga ako kasi nga gusto kong ayaw ko nung talagang magagrind tayo ng simula sa una hanggang sa dulo na para talagang iisa-isahin natin yung talagang naka-record lahat, yung ganon. Di ba? Sobrang naka, ano, sobrang tagal. Gusto ko rin naman gawin ganon, kaso talagang minsan pag talagang matagal yung game is nagagrind ako, katulad ng Restaurant Tycoon natin, yung Pet Simulator natin, yung Pet Simulator ninety-nine, ano pa ba. So, madami kasi tayong mga episode eh, kaya gusto ko na tapos itong episode na to. Yung ating Laundry Simulator, di ba? Meron din tayong pa nun. So, well, so gusto ko tayo makita tong Rebirth. So, pag na-rebirth na tayo, isang gawa na naman natin, nakumpleto na natin lahat, nakita naman natin yung ano. I mean, nakita nyo ba yung iba? Hindi, no? Ako lang nakita ng iba. So, ito yung, ito kasi yung mga bago. Kung makita nyo, is meron tayo niyang parang labang yan. Di ko na alam ang tawag dyan. So, ito rin yung giant na yan. Tapos, angel ito, neon to. Ito ang nailaw na yan, di ba? Okay, sama sa itsura niya. Sobrang, di ba, nagkakasilaw na siya, di ba? So, ito yung rainbow capybara. Well, madami na talaga, di ba? So, pasensya na, di ko talaga na, ano, na napakita sa inyo kasi nga may nangyaring karumal-dumal. <laughs> Joke lang. Di, may nangyari sa ating computer na low storage siya habang tayo nagre-record, di ba? Pati ito nga sa ating, ating face cam. So, yun, yun, yun talaga yung pinakadahilan. So, pasensya na kayo.
Well, nagawa naman ng paraan basta pag talaga nagka-pera tayo dito eh. Well, mukhang matagal pa naman yun. So, hindi. So, napatagal kasi yung record talaga natin kanina. So, focus na muna tayo sa game para, para hindi naman tayo malalayo na at mag-revert na tayo, di ba? Kasi nga, makita nyo is two fifty K na, so revert. Ano ba ito? Mukhang mag-ulit na lahat ng ating pinaghirapan. So, gusto ko makita kasi kung anong mga bago dito. So, huwag na, huwag na nga agad natin patagalin pa ito. Mag-revert na agad tayo. So, so complete your tycoon to revert. So, one hundred percent na naman. So, reward is ten percent more cash per capybara. Oh, so ano yun? ten percent na mas madami daw yung mga bibigay sa ating capybara. So, yung kaninang eight hundred is yung ten percent. Ano ba ten percent nun? So, ito ba sa yun? Nagulit na nga. What? Anong ano to? Multiplier. So, dahil nga ten percent nga lang eh. ten lang yung binigay sa ating multiplier, diba? So, yun. Parang hindi ko naramdaman na sulit. So, tingnan nga natin mag... Hindi naman sa talagang magagaling ako kung bakit titingnan lang natin kung magkano ba yung bibigay nila dito. Kasi nga, sayang naman, di ba? Kung hindi natin makita kung magkano bibigay nila at nag, nag, pinaghirapan natin makarating sa dulo tapos hindi natin makikita. So, magkano ba yung una nito? Parang four lang yung una no, o two. So, looking at this, two pa din. Ano nangyari? So, siguro effective lang yan doon sa madadami kasi nga pag yung one ten percent na yan sa two eh, hindi talaga gagana yan. Kumbaga parang point lang siya. Mga ano ba, yung pa, dadagdag yan ten na yan. Siguro mga ten pataas na binibigay na ba? So, di ako sure, no? Di ako sure. Kasi, di naman talaga ako genius. Para kayo mga genius kayo, di ba? So, yun. So, wala naman talaga nangyari. So, tingnan nga natin kung yung ibang capybara, kung madatag, kung ano bang madatagtag sa kanila pag ano, doon sa iba. So, gagrind lang tayo ng kaunti. So, parang ulit na naman, di ba? So, hindi naman. So, tatapos, at titingnan lang natin kung ano bang mga pwede ditong, ano, kung ano bang magiging multiplier nung, nung iba, di ba? Kasi nga, may nadagdagan tayo ng ten percent lang. Seryoso, di ba? Hindi mo lang siya umabot ng one point, kahit one point five, kahit, kahit yung, ano, yung doble, two, two times na multiplier, di ba? Kasi kala ko abot talaga doon. Kasi kung makita siya sa, sa ibang game is malalakas naman talaga yung pag nag, pag nagre-revert kayo is talagang malaki yung binibigay sa inyo. Hindi ko lang alam kung bakit <laughs> dito is yun lang. So siguro parang nga naman siguro matagal-tagal. So ito, buti lang meron tayong nakuhang ano, two thousand five hundred dito sa may mission. Meron ba tayong makuha dito? So wala na. So, so siguro dito ang al-, albino capybara itong magkano bibigay nito. So, bilhin lang natin yan. So tingnan nga natin. Tingnan natin kung may pagbabago ba sa bigay niya. Oh, four! four lang. So wala pa rin pinagbago. four talaga yan. Hindi yan three. So four talaga yan, no? So ito, tingnan natin itong tiny capybara hanggang sa may big head capybara. So pay natin. Oh, ito, ito, tingnan natin itong tall capybara. Tingnan natin kung ano na bang mga, kung magkano nakuha natin sa kanya kasi, di ba, sayang naman kung di natin titingnan yung mga pwede nating mga sa rebirth, di ba? Pinaghirapan natin makapag-rebirth tapos ito lang, di ba? So, sulitin muna natin kahit paano. So, so kung makita nyo, magto thirty K na nga, mag almost thirty K na yung nalinis nating mga capybara, capybara at pagsabagal na uli niya mag-drop. thirteen, so mukhang dumagdag siya siguro, no? Nadagdagan naman yung thirty-nine kahit pa paano, kung di nagkakamali, di ba? So, yun. Ito na naman yung report. Mukhang hindi naman maganda. So, Mukhang dito ko na nga po muna tatapusin ang video natin. So yun, mukhang ito na nga yung last episode nitong ating ano itong Capybara Cleaning Tycoon. So yun, kung nagustuhan nyo nga pala ang video natin yun, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos ganito. So maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod nating video.